Dahil sa naka-rubber shoes ako, parang mas bet ko maglakad. Naririnig niyo ba yung tugtugan sa boat? <laughs> Naka-worship song sila. Ang nice. I, I really like worship songs every morning talaga. Nakaka good vibes, diba? Pagkagising mo pa lang is you're with God na agad. God is enough for me. Guys, look at my view. Mm. Um, yes, magpapaitim tayo. Yes. Naalala ko kasi before, ang sabi, kaya naging sikat ang Boracay dahil sa tatlong stations niya na iba-iba ang buhangin. Sa, sa Station three, ito yung mga five colors ng buhangin. Sa Station two, white sand. Pero hindi siya ganun kapino na katulad ng Station one. So, yun yung difference nila. Kaya naging sikat ang Boracay. Siyempre, at ang kanyang timeless beauty. Guys, I'm here na sa Dive Gurus. Doon tayo sa rooftop mag-work. Sana hindi ganun kainit. Dito siya sa may tabi rin ng Giuseppe. And they are front beach. Then, yung nawala nga yung init is lumipat na ako sa may front beach. At doon na ako nag-work. At ito ang aking view.
Ang nice. Ang lakas ng wifi dito, guys. And the sunset is really good. And the food is really good. And it's cheaper na to think na the iced tea is one hundred ten. And ang laki nung baso nila. And you can ask, request for the frozen iced tea instead of juice. And then, uh, order also the chicken sandwich for three hundred plus. Let's see kung gaano siya karaming servings with fries na yun eh. And it's the chicken sandwich. It's worth three hundred. At guys, sakto lang sa tangkad ko tong mesa nila. Kasi kapag nangangawit kang mag-upo, di ba? Ganda rin pala sa gabi, oh. Oh. Sana hindi umulan.
Thank you for watching all the way through. I'm your travel genie and hope your travel wish will come true.